Kung marunong ka na at medyo matagal ka nang nagmamaneho ng manual transmission na sasakyan, maaaring wala na sa iyong problema ang pagpaarangkada o kahit ang paglilipat-lipat ng gears gamit ang kambyo. Pero maaaring meron ka nang nakagawian kung saan maaaring makakasama at magkaroon ng problema ang ilang bahagi sa iyong sasakyan kapag tumagal. Kaya bago pa man umabot sa ganitong sitwasyon, meron kang ilang mga bagay na kailangang baguhin para mapangalagaan mo ang iyong sasakyan ng mabuti. Kung sakali naman na nag-aaral ka palang magmaneho, ay mas makabubuti na iwasan mo na ang ilan sa mga maaari mong makasanayan na maaaring makasama sa sasakyan. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mga bagay na dapat gawin at dapat iwasan kapag nagmamaneho ng isang manual na sasakyan. Ang ilan sa mga bahagi ng sasakyan ay merong kanya-kanyang hangganan dahil sa palagi itong ginagamit at maaaring mapudpod o tuluyang masira, kaya kinakailangan itong ayusin o kaya ipalitan. Merong mga mura, pero kung minsan, umaabot ito ng ilang libong piso para palitan ang mismong pyesa nang hindi pa kasama ang labor o ang bayad sa gagawa nito. Nakadepende kung gaano tatagal ang bahagi ng sasakyan sa paraan kung paano mo ito ginagamit. Kapag mali ang paggamit mo dito, malamang sa malamang ay mas madali itong masisira. Pero kung tama at maingat ang paggamit mo dito, maaaring mas tatagal ito ng higit pa sa doble sa regular na dapat na itatagal nito. Ang isa sa mahalagang bahagi ng manual na sasakyan ay ang transmission nito kung saan nakalagay ang mga gears at ginagamit ang clutch pedal at ang gear stick o cambio para sa paglilipat-lipat depende sa kung saang sitwasyon ito gagamitin. Kapag nasira ang transmission ng sasakyan ay hindi ganun kadali nang ayusin ito dahil nakalagay ito sa ilalim ng sasakyan, kaya kailangan mo ng tamang gamit para mabuksan mo ito. Kaya para mapangalagaan ito, kailangan tama at maingat ang paggamit mo sa clutch at cambio dahil ito ang pangunahing kontrol na ginagamit mo habang nagmamaneho na nakakonekta sa mismong transmission. Ang pinakaunang wag na wag gagawin sa manual na sasakyan ay ang pag-change gear nang hindi inaapakan ng sagad ang clutch pedal. Ang pangunahing silbi ng clutch ay ang paghiwalay ng koneksyon ng makina mula sa transmission para pwede mong ilipat ang gears nang hindi pinapatay ang makina. Kaya importante na tuluyang mapaghiwalay muna ito sa pamamagitan ng pag-apak sa clutch pedal hanggang dulo para mailipat mo ng banayad ang mga gears sa loob nito. Kapag in-start mo ang sasakyan, ay agad na iikot ang crankshaft nito na siya ring magbibigay ng puwersa para paabantein o paatrasin ang sasakyan sa pamamagitan ng paglagay ng kambyo sa tamang gear.
Kapag hindi mo ito nagawa ng maayos, ay mararamdaman mo na mahirap itong ilipat o kaya hindi ito papasok sa gear na gusto mo, at kapag tumagal, ay maaaring tuluyang merong masirang gear sa loob ng transmission dahil pwersahan mo itong inililipat kahit hindi pa tuluyang nakahiwalay ang makina sa transmission. At para magawa ito ng maayos, kailangan tama ang distansya ng iyong upuan mula sa mga pedals. Dapat ay huwag sobrang layo at huwag ring sobrang lapit. Sa ganitong paraan, maitutulak ito ng iyong mga paa hanggang dulo, kaya mas magiging madali na lang ang paglilipat-lipat ng kambyo. Ang pangalawa na di dapat ginagawa sa manual transmission na sasakyan ay ang palaging paghawak sa gear stick kahit hindi pa naman ito gagamitin. Malamang ay marami sa mga matagal nang nagmamaneho ng manual na sasakyan ay aminado na ginagawa rin nila ito paminsan-minsan o kaya ay madalas dahil nasanay na sila na palagi nakapatong ang kanilang kamay sa shift knob para kung sakaling kailangang ilipat ang kambyo ay hindi na kailangang ilipat ang kamay katulad ng isang car racer sa pelikula. Maaari ang nakikita lang natin ay ang mismong gear stick sa loob ng sasakyan, pero hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa loob ng transmission sa tuwing ginagawa natin ito. Kapag palaging nakapatong ang iyong kamay dito, ay maaaring merong epekto sa loob ng transmission dahil hindi mo namamalayan na napagdidikit ito ang ilang bahagi sa loob nito habang umiikot, kaya maaaring mas mabilis itong masisira kaysa sa dapat na itatagal nito. At para maiwasan ito, kapag hindi pa kailangan gamitin ang kambyo, alisin muna ang kamay sa gear knob at ilagay lang ito sa manibela. Sa ganitong paraan, di mo lang mapapangalagaan ang loob ng transmission, mas magkakaroon ka rin ng buong kontrol sa direksyon ng sasakyan dahil mas madali mong maikot ang manibela gamit ang dalawang kamay. Ang pangatlong hindi dapat ginagawa sa mga manual ay ang hindi pag-alis sa kaliwang paa sa clutch pedal kahit hindi pa ito kailangan gamitin. Katulad ng sa kambyo, nakakasama rin ito hindi lang sa clutch assembly, kundi pati na rin sa mismong pagmamaneho dahil kapag hindi mo napapansin na naaapakan mo ang clutch pedal nang hindi sinasadya, maaaring magdulot ito ng pagbawas ng buong pwersa sa mismong makina papunta sa transmission dahil medyo nakaangat ng kaunti ang clutch sa pagitan nito. At kapag matagal mo na itong ginagawa, ay mas mapapabilis na mapupudpod ang clutch disc na siyang pangunahing tumatama sa flywheel para umikot ang mga gulong kapag inilagay sa gears ang kambyo. Maliban dito, meron pang ibang bahagi ng clutch assembly na maaaring masira kapag palagi mo itong ginagawa. At para maiwasan itong mangyari, kapag hindi mo pa gagamitin sa loob ng 5 segundo, alisin muna ang paa sa clutch pedal at ilipat ito sa kaliwang bahagi o sa tinatawag na footrest, lalo na kapag dire-diretso lang ang biyahe at nasa pinakasagad na nakalagay ang kambyo. Sa ganitong paraan, hindi mo lang masisiguro na hindi mo na maapakan ang clutch pedal nang hindi sinasadya, mas makakapagpahinga pa ang iyong paa, lalo na kapag sa malalayong biyahe.
Pwede mo lang itong gawin kapag sa matinding traffic, kapag nagmamaniobra, o kaya sa iba pang sitwasyon kung saan kinakailangan ng palaging pagtimpla ng clutch at gas pedal para hindi mamatay ang makina. Ang pang-apat na bagay na hindi dapat ginagawa sa mga manual transmission cars ay ang pagpapanatili na nakalagay sa gear kahit nakahinto ang sasakyan, katulad ng sa nakastop na traffic lights. Maaaring mas madali ka ngang makakapagpaarangkada kapag palaging nakahanda ang kambyo at ang iyong mga paa, pero kapag palaging nakaapak sa clutch pedal, may mga bahagi sa clutch assembly na maaaring mas madaling masira, katulad ng throwout bearings at diaphragm spring. Ang dapat na gawin kapag sa stoplight ay ilagay sa neutral ang kambyo, tapos ay apakan ang brake pedal o kaya itaas ang handbrake. Sa ganitong paraan, mas tatagal ang ibang bahagi ng clutch assembly, tapos ay maiiwasan ring mangalay lalo na ng iyong mga paa dahil hindi laging nakaapak sa pedals habang hinihintay na mag-go ang traffic lights. Pero dapat ay lagi pa ring alerto at handa, lalo na kapag malapit nang umabante ang mga sasakyan para hindi ka magsandi ng mabagal na pag-arangkada. Kapag nakita mo na umaabante na ang mga sasakyan sa unahan, saka mo ilagay ang kambyo sa primera. Ang panglima na dapat iwasang gawin sa mga manual na sasakyan ay ang paggamit ng clutch bite o pagtimpla ng clutch at gas pedal kapag kailangan na nakahinto sa paakyat na kalsada para hindi umatras ang sasakyan. Maraming mga drivers ang gumagawa nito para hindi na nila kailangang muling magsimula na paabante nito mula sa pagkakahinto, lalo na sa mga ganitong pagkakataon na medyo mahirap gawin, lalo na sa mga manual na sasakyan. Maaaring mas madaling ang gawin ang ganitong paraan, pero kapag mas tatagal ito ng 3 hanggang 5 segundo, mas makakabuti na apakan mo na lang ang brake pedal o kaya ay gamitin ang handbrake habang naka-neutral ang kambyo dahil mas mabilis na mapupudpud ang friction material na nakalagay sa clutch disc kapag palagi mo itong ginagawa. Medyo delikado rin ito lalo na kung masyadong matagal ang iyong pagtimpla at hindi pa umabante ang mga sasakyan dahil maaaring mangalay ang iyong paa at tuhod lalo na sa clutch pedal dahil konting mali lang dito ay maaaring huminto ang sasakyan o kaya ay tuluyang umabante na maaaring maging dahilan ng pagbangga sa ibang sasakyan. Ang pang-anim ay ang pagmamaneho ng manual na sasakyan habang nasa maling gear, katulad ng pag-apak sa gas pedal kapag nasa mas mataas na gear pero mabagal ang takbo ng sasakyan. Makakasama ito sa mismong makina ng sasakyan dahil pinipilit mong pabilisin ang RPM ng makina nang hindi na dumadaan sa tamang buwelo nito. Kailangan kung gaano kabilis o kabagal ang takbo ng sasakyan ay nasa tamang gear ang kambyo nito.
At sa ganitong pagkakataon, mas makakabuti kung ibababa mo ang kambyo o magda-downshift ka para hindi mahirapan ang makina. Ganon din kapag sa mabilis na patakbo. Huwag masyadong aapakan ng sagad ang gas pedal para pataasin ang RPM ng makina kapag gusto mong pabilisin ang takbo ng sasakyan. Kapag umabot na sa 2,000 hanggang 3,000 RPM, ay ilipat mo na ang kambyo sa mas mataas na gear para hindi na gaano mahirapan ang makina. At kapag palagi mong pinapaabot ang RPM sa red line nito, maaaring magkaroon ng problema ang mismong makina o kaya ay magsanhi ng tuluyan nitong pagkasira. Ang pangpito na hindi dapat ginagawa sa manual transmission ay ang pagpapaabante habang naka-neutral. Maaaring mas makakatipid ka sa gasolina o krudo kapag nasa neutral ang kambyo dahil hindi kailangan ng malakas na puwersa ng makina para paandarin ang sasakyan. Pero kung ito ay umaandar o umaabante katulad ng paglipat sa neutral mula sa mabilis na patakbo, lubha itong delikado dahil maaari itong magdulot ng isang aksidente dahil walang kontrol ang makina sa transmission para makatulong na pabagalin ang sasakyan kapag kailangan mo itong ihinto ng biglaan. Siguraduhin mo ng kontrolado na ng brake pedal ang sasakyan bago pa man tuluyang ilipat sa neutral ang kambyo. Palagi rin gamitin ang kambyo sa pababang kalsada dahil mas mabilis na mapupudpud ang preno nito o kaya ituloy nitong bumigay kapag hindi nito kinaya. Mas makakabuti na ilagay ito sa mas mababang gear kapag gagawin ito. Ilan lamang ito sa mga dapat iwasang gawin kapag nagmamaneho ng manual transmission na sasakyan para mas tumagal at hindi ito agad-agad na masira. Kapag inalagaan mo ang paggamit sa iyong sasakyan, mas tatagal ito at hindi ito basta-basta magkakaroon ng problema. Ang maliliit pero maling bagay na nakasanayan natin gawin sa pagmamaneho ay maaaring magdulot ng agarang pagkasira sa mga bahagi ng sasakyan, kaya habang maaga pa, dapat ay maagapan na ito at hindi na umabot sa ganoong sitwasyon. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-share sa mga kaibigan at kakilala na meron o nagmamaneho rin ng manual transmission na sasakyan na maaari ring matulungan nito. Huwag rin kakalimutang i-like at mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa sasakyan na siguradong makakatulong sa'yo.